So mga bagay na kailangan mong gawin upang maging attractive ka pagdating sa isang lalaki at syempre para habul-habulin ka ng mga ito. Okay, alam ko gusto nyo mangyari ang bagay na to kaya't ito ang ginawan ko ng tips. Ito ang ginawan ko ng usapin sa pagkakataong ito. So mga kamamay, if ever na gusto mo at nagugustuhan mo yung ganitong klase ng love advice, isa lang ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan, ngayon pa lang mga kamamay, maraming maraming salamat na. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mas lalo kang maging attractive at lalo kang habul-habulin ng isang lalaki? So number one, maging confident. Oo mga kamamay, napakahalaga po na meron kayong confidence sa inyong sarili kung gusto mo na maging attractive ka at lalo kang habulin ng isang lalaki. Confident na tipong hindi ka nahihiya sa kung anong meron ka. Okay? Yung iba kasi dito ayaw humarap, ayaw makipag-usap ng maayos, para bang may insecurities sa kanyang itsura. Alam niyo mga kamamay, sinasabi ko nga sa inyo, daig ng madiskarte ang gwapo. Gwapo ka nga, pero mahiyain ka naman. Gwapo ka nga, hindi ka naman makatingin sa mata ng isang babae o ng isang lalaki. Pero mas gugustuhin ko pa dyan na hindi ka mang ganong kagwapuhan o ganong kagandahan kung ikaw naman ay may confidence sa sarili mo na tipong kaya mong kausapin with confidence ang isang lalaki o ang isang babae. Eh mas magugustuhan ka niya, mas magiging uh, attractive ka pagdating sa isang tao kapag kaganyan. Okay? Yung tipong uh, kaya mong humarap sa kahit na sino. Yung tipong kaya mong makipag-usap sa kahit na sino. Yun yung tinatawag na confident, okay, na dapat meron ka upang maging attractive ka sa mga tao, sa mga lalaki at sa mga babae. Hindi mo man napapansin, akala mo wala lang. Pero kapag ka may confident ka, marami na pala nagkakagusto sa iyo. Kaya ngayon pa lang, practicein mo na na humarap sa maraming tao na hindi mahiya, na dapat confident ka sa itsura mo, sa mga bawat desisyon mo, sa bawat ginagawa mo. Mahalaga yan mga kamamay. So number one tips ko yan, kailangan maging confident ka sa bawat desisyon at bawat gagawin mo. Okay? So number two, magpakita ng interes. Oo mga kamamay, kung kayo man is interesado sa isang lalaki, for example, crush nyo siya, kailangan nakikipag-usap ka sa kanya. Kailangan marunong kang makinig. Marunong kang magpahalaga sa kanya. Nirerespeto mo. Alam mong nagsasalita. Kailangan makinig ka.
Alam mong uh, may ginagawa, kailangan tingnan mo kung ano yung sinasabi niya. Okay? Yun yung sinasabi ko na dapat magpakita ka ng interes. Baka mamaya kabaliktaran nito na sa halip igalang mo siya, na sa halip magpakita ka ng respeto, eh binabastos mo. Okay? Yung tipong ang yabang-yabang mo. Tipong hindi ka nakikinig sa mga sinasabi niya. Sa tingin mo, magiging interesado at attractive ka pagdating sa isang lalaki kapag kaganyan? So, magiging tingin sa'yo, bastos. Ang magiging tingin sa'yo, walang respeto. At sa halip na magkaroon kayo ng mutual understanding, lalayuan ka niyan sapagkat hindi naging maganda ang impression niya sa iyo. Kaya dapat kung ikaw man o babago pa lang kayong nag-uusap, nagkakakilala, kailangan pagandahin mo, pabanguhin mo ang sarili mo. Okay, dapat maayos, maganda ang impression o yung first impression niya pagdating sa iyo. Para sa ganon, maging attractive ka sa kanya at lalo kanyang habulin. Okay? So next, maging magaan at masaya. Oo girl, kailangan mo tong gawin. Kailangan maging magaan kang kasama. Kailangan maging masaya kang kasama. Kailangan may sense of humor ka. Kailangan ma-feel, maramdaman ng isang lalaki na hindi ka mahirap pakisamahan. Na tipong lahat ng bagay hindi nagiging mahirap sa iyo. Okay? Kapag kaganyan mga kamamay, hindi hindi magdadalawang isip ang isang lalaki na magustuhan ka, na habulin ka sapagkat napaka-good vibes mo, sapagkat napakagaan ng aura mo. At yan ang gusto ng isang lalaki. Yan ang pinapantasya ng bawat lalaki na magkaroon sila ng babaeng sobrang gaan. Yung iba dyan, sa halip na maging magaan ang kanilang presensya ay hindi. Puro problema. Puro utang ang iniisip. Saan na makakapangutang, sa kaya makapag-loan, walang pera. Kapag kaganyan mga kamamay ang laging ipinaparamdam nyo sa isang lalaki, sigurado ako, isipin ng isang lalaki na baka puro utangan lang ako nito. Baka mamaya puro sakit ng ulo ang ibigay nito sa akin. So hindi ka magiging attractive sa isang lalaki kapag kaganyan. Kaya kailangan maging masayahin ka at magaan kang kasama. Walang ibang lalaki na hindi gugustuhin na piliin at pumasok sa buhay mo kapag ka ganyan ka. Alright? So next, maging independent. Okay, okay, mga girls, kailangan nyo maging independent. Yung tipong kaya nyong tumayo sa sarili nyong mga paa. Kaya nyong magdesisyon sa sarili nyong mga desisyon. So, isa yan sa mga bagay ugali ng isang babaeng hinahanap ng napakaraming kalalakihan. Okay? So, huwag kayong maging clingy. Yung tipong lagi nyo na lang hinanap ang isang lalaki. Yung tipong hindi nyo kayang makasurvive na wala ang isang lalaki. Kapag kaganyan mga kamamay, makikita ng isang lalaki ang kahinaan ninyo. At malamang sa malamang, hindi ka gugustuhin ng isang lalaki kapag kaganyan. Yung tipong lagi ka na lang nakaasa sa kanya, yung lagi ka na lamang naghihintay sa kanya. Huwag ganyan mga kamamay. Kailangan hindi kayo clingy. Okay? Hindi kayo palagi naghahanap sa kanya.
Okay, kapag kaganyan mga kamamay, nakita ng isang lalaki na independent kayo, na kaya nyong tumayo bilang kayo, meron kayong sariling trabaho, meron kayong uh, pinagkukunan ng uh, income, hahanga kayo ng isang lalaki kapag kaganyan, lalo kang magiging attractive, lalo kang hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan ka, sapagkat nakikita nila na kaya mong gawin lahat ng bagay. Hahangaan ka nila sapagkat kokonti yung mga babaeng katulad ninyo. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, be confident. Okay? Be independent. Para sa ganon, mas hangaan ka nila. Alright? So next, magpakita ng pag-aalaga pero wag sosobra. Okay? Mahalaga po ito, yung concern. Kailangan palagi po nakikita ng isang lalaki yan. Kung sila man ay nagkasakit, kung sila man ay hindi okay, kung ano man yung kanila pinagdadaanan, dapat nandiyan ka para sa kanila. Kailangan nakikita, nararamdaman nila na nandiyan kayo para sa kanila. So napakalaki ng puntos nito. Kapag ka nandiyan kayo, hindi kayo umaalis sa kanilang tabi sa mga oras na nahihirapan sila. So sa mga oras na hindi sila okay, so talagang iti-treasure nila yan. Okay, lalo kayo magiging attractive. Mas mamahalin kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mahalaga mga kamamay na magpakita kayo ng malasakit sa kanila para maramdaman nila ang pagmamahal ninyo, at pero wag naman sosobra. Yung tipong kayo naman ang magiging pabigat sa kanila. Yung tipong uh, kung kailan hulog na hulog na uh, yung isang lalaki, bigla naman kayong mawawala. So ang hirap ng mga kamamay. Kaya hanggat maaari mga kamamay, uh, maging concern lang kayo sa kanila, pero wag kayong magiging pabigat sa kanila. Alright? So next, maging misteryosa. Okay? Mahalaga itong mga kamamay. So kung kayo man is uh, matagal na sa isang relasyon, make sure na hindi lahat ng ugali, lahat ng bagay ay ipinapakita nyo sa kanila. Maging misteryosa kayo. Yung tipong sila mismo ang natutuklas kung ano man ang meron sa inyo. Huwag kayo magpipresenta na sabihin, na i-recite kung ano man ang meron kayo. Sabihin nyo na, ito ang paborito kong pagkain, dito, dito ako mahilig sa ganito, gusto ko lagi tumambay sa ganyan, sa ganito. Lahat sinabi nyo na. Okay? So pagka ganyan mga kamamay, hindi na kayo uh, magiging interesado pagdating sa isang lalaki. Lahat sinabi nyo na, lahat alam na, wala nang aabangan sa inyo. Pero kung kayo man is magiging misteryosa, yung tipong magugulat na lang sila sa mga bagay na kaya nyong gawin, sa kakayahan ninyo, sa mga bagay na hindi pa niya alam, sigurado ako mas mamahalin kayo ng isang lalaki, mas magiging attractive kayo sa mata ng isang lalaki kapag ka ganyan, sapagkat nagugulat na lang sila. Okay, na yung kanila palang iniibig, minamahal is marunong ng ganito, expert sa ganito. Okay, mas matutuwa sila, mas mamahalin kayo, mas magiging attractive kayo pagdating sa kanila. So next, Maging masayahin sa buhay mo. Tandaan mga kamamay, kung gusto mo na habulin ka ng isang lalaki, kung gusto mo na maging attractive ka sa isang lalaki, kailangan ipakita mo na masaya ka, kontento ka sa buhay mo. Okay? So kabaliktaran nito, kung makikita sa iyo ng isang lalaki na tipong ang dami mong problema, ang dami mong sakit ng ulo, lahat na lamang halos ng problema sa mundo, ikaw na yung pumasan. Sa tingin mo, magiging excited yan na makapasok sa buhay mo? Baka mamaya, lumabas pa siya sa buhay mo. Okay, nagustuhan ka niya sa first impression, pero nung nalaman niya na hindi ka pala masaya sa buhay mo, ang dami mo palang pasanin, ang dami mo palang utang. Okay, sa halip na mahalin ka niya, eh, na-turn off tuloy. Kaya ang ginawa niya, naghanap na lang siya ng iba. Kaya mahalaga mga kamamay na ipakita mo na contented ka sa buhay mo, masaya ka sa buhay mo, para ang isang lalaki ay mahatak dahil sa good vibes na ibinibigay mo. Sino ba ng mga lalaki ang hindi uh, gugustuhin na pumasok sa buhay ng isang babae kung nakikita nito na ang buhay ng babae ay maganda? Okay, exciting pasukin. Exciting pumasok sa buhay mo sapagkat lahat na lamang good vibes, di ba? Kaya mga kamamay, kailangan piliin nyo rin na maging masaya sa inyong buhay. Okay? And last, magpakita ng respeto. Okay, mga kamamay, kailangan nyo rin po itong gawin. Kailangan irespeto nyo kung ano man yung kanyang ginagawa, ang kanyang pasya, ang kanyang desisyon. Mahalaga yan mga kamamay. Pagpapakita yan ng pag-aalaga, ng caring. Okay, ika nga eh, ng pag-ibig, pagmamahal sapagkat iginagalang mo. Okay, yung kanyang desisyon. Iginagalang mo yung kanyang pasya. So, hindi sa lahat ng uh, pagkakataon, ikaw yung masusunod. Yung desisyon mo ang masusunod. Kailangan sa isang relasyon, kung gusto mo na magustuhan at habulin ka palagi ng isang lalaki, kailangan magpakita ka rin ng pagmamahal sa kanya, ng pagpapahalaga at respeto sa kanya. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang sa ganon, mas habulin ka at mas mahalin ka pa at maging attractive ka rin sa mata ng isang lalaki. So bago ko po tapusin ito mga kamamay, so sa mga naghahanap dyan ng mabangong pabango, okay? Kung gusto nyo na maamoy ako, okay? Kung hindi nyo pa ako nakikita in person, nakakasama, so try this perfume. So, Baby Flow, Baby Cologne, ilalagay ko po sa baba nito ang uh, link o ang uh, pamango na ginagamit ko. So, try nyo rin po ito kung mabango. Okay, Baby Flow, kulay blue po yung gamit ko. At yan po ang talagang ginagamit ko sa araw-araw para ako ay uh, mag-amoy baby. Ayan. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Okay? So, please subscribe and like this video kung gusto nyo pa ng ganito klase ng love advice. So, see you for our next vlog. Paalam.